Ako sunod, pagupit ako, bad na.
<laughs> Basta.
Ayun mga katrip, another vlog na naman, another video na naman ngayong araw. So, si kuya dun sa baybay, magpapagupit daw siya sa akin. Tapos papikitin niya rin, papikitin ko siya. Ano yung ano niya? Salamin daw. Ano yung ano niya, inutusan niya ako magkuha ng salamin. <laughs> Kunyari, papikitin ko siya, tapos yung kilay niya, ganyan ko na resort. Oh. Mamaya abangan nyo. Humanda kayo, humanda ka. Ito na yung salamin. Init! May baterya yan?
Oo.
Tara, tara, bye-bye. Tara, bye-bye kay presko doon. Sumunod ka. Sa playa muna tayo. Init. Ah. <laughs>
Neng, tapos may ano nga oh, yung roda. Ay, pala ko, may banner.
Nananay ka natin, subukan natin, huwag tripan natin itong si ano. <laughs> Ay, wala, malayo kasi kami sa Manigupit eh.
Pag trip, wala trip, uy. Ano ta?
Ha?
Yung bangko.
Hindi rin yan magkambang.
Wala.
Hindi magkambang resort yan.
Si Boy Boy, may barbero to.
Mintin na yan siya.
Boy Boy.
Nanonood TikTok?
Ha?
Na-order mo TikTok? Ano pagpindutan niya?
Bakit ka tinanggal?
Diretso na ito?
Bugaong!
Ha? Diretso na?
Ah, 0-0.
Oh?
Ay, ha?
0-0 pala to? 0-0?
Oo.
May bangko at mo. Yuk ah.
Yun mo. Hmm. Oh.
Tara mo to.
Tanggalin mo yan, baba na. Tanggalin mo yan, baba na.
Hmm? Ay, na-charge na?
Magkalas ka na.
Ay, ano ta? Pantay to ito?
Sige, ubusin mo na. Alis ka dyan, kamata. Tuloy nga buhok.
Tita Tay, ikalbo mo siya.
Paano to? Okay na to?
Okay na, sige.
Wala man.
Ay, ito! Ito! Yan, yan, yan.
Tiga pa lang tiga vibrate.
Yeah. Kata lang.
Ah, pantay kag.
Yeah. Magpalat yung buhok.
Ikalbo ma, ikalbo, partawan siya. Ah, kalbo! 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 Masamang tao! Ako ng piso.
Basta yung buhok. Basta na. Kaya saan balik?
<laughs> Sige, Max.
<laughs>
Ito mga katrip, nagpagupit siya sa akin. Ah, grabe ko galing magupit, oy. Pantay.
Oh, okay na yan?
TikTok mo ito na order.
Eh, sarap po talaga sagad.
Kalbo, sino gusto mong paggupit? Dito lang.
Hanapin nyo si Love Trip Vlog.
Hanapin nyo lang ako.
Libre.
Libre lang.
May 100 Gcash pa.
Sino magpakalbo, dito lang sa akin. May 50 cash pa.
Wala nang ulitan.
<laughs> Kalbo man.
<laughs>
Adrian, ano paggupit ka ng lalaki?
Oh, ligpit, ligpit mo na yan. Panakutin mo na yan. Doon, doon. Doon, sa basurahan.
Kaya pag ngupit ka, kailangan
Ah.
sino ka pala? Babae. Bakit puro mga babae? Bakit yung
Pantay pala ito niya.
Sige, diretso yan. Ay, ano man yan? Nagka 0-0 na yan.
Bakit? Marami ng babae na yun.
Okay, ako sunod.
Ako gupit, boy.
Okay, ako sunod.
Babay, doon ka! Doon ka, doon ko. Kinuha ko.
Boy, tapusin ko daw to sa kanya. Grabe, kaya-kaya ko na to sa gawa mo.
Ako sunod. Ay ka! Kamera.
Kuya, tapusin mo, boy.
Gaya-gaya mo lang.
Inom daw, patikim. Masarap.
Hindi na, ipatuloy mo pa.
Yan si Balong, si Balang.
Pag sabi niyo tama na yan.
Kaya kasi natin, si Balong.
Si Balong.
Wala nga, tubig lang yan. Di ba? Tubig lang.
Pangit lasa. Sugatan ka lang.
Boy, tapusin mo, boy.
Labas lang agad ng karne.
Tapusin mo na to.
Ikaw na, sinimulan mo.
Kaya-kaya ka nga niya, oh.
Oy, uy ka sa. Kapikat eh. Sinimulan mo, tapusin.
Ah, grabe.
Puta, kopyahan mo ginawa mo na.
<laughs> Kalbo yan.
Sige.
Hindi kaya. Ah. Pangit.
0-0.
Boss.
Ako sunod, pagupit ako, bad mac.
<laughs> Basta.
Oh, wala ba? Lumuta kasi.
Parang ga.
<laughs> Paano mo? Paypayan.
Bye mo. Yee.
Ah, pati bala ko ba?
Yee, nangan.
May bayad yung kalbuhan yan, may bayad?
Putik yan ang kilay ko inubos niya, guys. Hey, ba dyan?
Wala kang isda na lang. Daw ano?
Yee.
Tapos magsombrero lang pagdating doon sa baryo.
Oh.
Buhay pa ko nga alauna imidya. Tanaw nira ta magkualas pa si ano.
Oh!
Gago.
Nagpihit ka na ulit.
Oh, dogit li oy.
Kalbo nga yan!
Gatag kamera kamera ya. Gakalong dulot kamera.
Yee. Bastos ka. Di ako na pagupit. <laughs>
<laughs> Nagkalawang niya ano yun. Ano nagbungat niya dali.
Ito lang mo.
Hala ka. Napotok. Kilaya.
Gago ka eh.
Diba?
Napotok kilaya tingin.
Yung mga katrep.
<laughs>
<laughs> Ang gwapo. Go. Ah! Pantayin na kuya, pantayin.
Oh, barog ka.
Pantayin ta si tala mga na half moon.
Ang gana, patay. Patay, patay. Ito yung pinapano ko, pinapaubos. Hindi kang kilay.
Na ano oh.
Wow, tangkad ako!
Ubos na?
Tapos naman, wala na gani buhok.
Aga pa, ito, at ito. Babalik tayo mo. 0-0. Pati yan. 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 Ganito. Ganito.
Patkan pa duwat.
Oh.
Nakaraan, payag kong 0-0 ngayon, hindi na.
Ganda na. Oh. Sige.
Pwede pa ito balik doon.
Nakaraan, payag din mag-zero.
Baka mo doon yang. Yang.
Ha?
Ano?
Baka mo doon.
Ito ah, pagkano ko na. Ay. Tapos pa.
Torbo.
Sino gusto magpabangs? Lapit lang dito.
Oo, lang kasi mo.
Kibo sa mo ting apal ba ting kilay ko ting bosa mo ba?
Bawas ta? Dali, irisiron ta.
At suron. Kunin bali-bali doon yang, tara yang.
Maya ka?
Oh.
Tara.
Kalbo for today.
Eh, nagagas sa shampoo.
Naman, shampoo ka pa. Riblibon ka pa.
Bleed na yan. 0-0 yan.
Ang itim ng buhok mo.
Alam ko ating luwat.
Bibi ka ba talaga, Bibi? Gawin ulot anak mo. <laughs> Bibi, Bibi!
Hmm.
Ito po.
Bago ako mag-ikot yan.
Siguro minta ka natin ipagkano niyan.
Kape ng aking tuhod.
Dito, oh.
Kalbo lang yan. Dali lang yan.
Ka nga, dito yung
Ito pa, ah. 0-0.
Ba't may pagkakalbo ko yun na? Baka may boss ito.
No.
Tagay chill. O ito. El, pwede na ito. Ah, ano nga ito niya?
Okay.
Lotion.
Uy!
<laughs> Kanya may ano, ito maganda. No, magtiga mo buog mo din.
Pinagat.
Si boss, dua kami.
Abang mabong.
Dua kami puwerto. Uy, di ako nga damay. Eh, pag ano naman pag chill. Lotion, bang lupa, macalagan mo ba? <laughs>
Sino nga? Pangit pa to mo. At least patulitin mo din.
Sino mo tayo ikalbo mo tayo. Hindi ka mo.
Para na kanya. <laughs> Ulo yan.
<laughs> Ulo yata hindi mo na matuod.
Alam mo na, bitawan mo na yung itak. Ito, tanggalin mo ito.
Hindi na mo. Diba? 0-0.
O, pangit ka na, ito sa bangko eh.
Mm.
Aw?
Stay ka! <laughs>
Ay,
<laughs> Ah? 0-0. Dali, boy!
What tagbanwa nga mag-vlog? <laughs> Wayan, way tagbanwa.
Boy!
Boy, dito boy, dito na.
I don't care.
Pakalbo ka?
Go, badmat.
Dali, Kim. Kalbo, Kim.
Ano tigil mo?
<laughs> Ano kuya, wala mo. Tibel, bangsak ko ikaw, Tibel.
Ayoko nga.
<laughs> Sige na. Ito no, pang istrita. Ikaw na mo lang mo yan, oh.
Ito lang natin pag ano ko, pag
Ano ni?